Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito ay nagpipitas po kami no sa six times harvest ng ampalaya. So fifty-nine days ni ngayon mga kapwa ko ka-farmers, kaya nga marami ng bunga na ating makikita. Pero hindi pa ito ang pinakamarami, sa susunod pa siguro mga ka-farmers. So ang variety po ng ating ampalaya na pinipitasan sa umagang ito, ito po ang Mestisa F one at saka Galaxy Max F one. So dito banda ang Galaxy Max F one. Okay, so sobrang daming bunga no hanggang sa dulo mga ka-farmers, oh, tingnan nyo. Yung lahat na mga nangingitim ay bunga din ng ampalaya. So ganyan din karami mga ka-farmers. So samahan nyo ako at ipapasilip ko sa inyo yung mga tao na nagbubuhat ng aming mga harvest na ampalaya. Sobrang dami po no. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang kalabasan sa uh, hindi tayo magpro-pruning kahit sa gilid. Oh, marami tayong makikitang mga bunga. So yung nangingitim bunga din. Oh. Gilid at saka gitna ang pinipitasan ngayon. So ito po karami mga ka-farmers. Kaya nga samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo ang tagabuhat natin. Sobrang dami no mga ka-farmers ang bunga. So huwag niyo kalimutan no, uh, Galaxy Max F one to banda. So si Mestiza naman marami ding bunga, pero kung sa maulan na panahon madali lang magka-cracking. Pero kung sa tag-init maganda din kasi uh, parang sa lahat ng variety wala nang ano. Uh, ito, ito po ang mga uh, tagabuhat natin ng ampalaya. Ito po yung pin, dalawa kong pinsan. Yan, kayang one hundred kilos no ang bubuhatin nila gamit lang yung karita. So tingnan nyo sila mga kapwa ko ka-farmers. Nakakatuwa po. So ngayon, uh, papasilip ko sa inyo ang mga napipitas naming mga gulay. Hindi pa kami tapos mga ka-farmers. Oh. Tingnan niya. Yan sila ang taga-harvest. Sobrang dami.
Eh, kuan jud.
Imo is Korean nga Maxim.
Dito sa ibabaw nangahoy.
Sila man tong Korean god. Nga ala si Korean.
So yan mga ka-farmers,
Time may full time.
Matay wa gi ayo.
ang mga nagpipitas ng mga at ampalaya.
Unsa naman eh? Sala kay har kuan man ro kanang ang hapon naman. Lokdo mo dag kahoy. <laughs> Atay suko ang Korean.
Limbaan lagi ta malupig lagi. Unsa palupig mo wa ikay mo.
Wa gyapon lagi karon wa kay tao sa.
So tingnan niyo mga ka-farmers ang mga harvest nating mga gulay.
Sa susunod siguro, yun po ang may pinakamaraming mapipitas natin kasi marami pong mga maliliit na bunga na hindi pa napipitas, no. So tingnan nyo hanggang sa dulo, oh. Then hanggang ngayon sobrang init pa rin ang panahon. Kasi palagi kong sinabi sa inyo na isang beses lang kami inuulan. So tingnan nyo, ganyan kalaki ang tambak sa gitna, no, ng mga ampalaya.
Kaya ang isda papataas Maro kay anak Martin mo ingon dayon.
Oh, nasa ilalim po ito ng ano,
Kay na ka pa sa ano pa bilang imo karon.
ampalayahan sa daan. Yan.
Kiluloy.
Papunta doon, oh, may mga ta- tambak pa din, oh. Siguro asahan natin to sa mga tatlong ah, harvest, ah, tatlong harvest pa lang ng mestiza, pang-anim sa Galaxy. So sa susunod asahan natin siguro na hindi na bababa, no, sa tatlong tonelada. So ngayon siguro pag hindi man maabot, kunti lang siguro. Okay, so sa inyong lahat, no, hanggang dito na lang siguro mga ka-farmers. Ah, kung may tanong man kayo, huwag niyo kalimutan, no, paki-inbox lang po sa ating uh, chat box section sa ating munting YouTube channel. So sa inyong lahat, bye bye na po. Pa. God bless.
Ay, kasulod.